Chico, ayaw mo pa pumasok, so? Hmm? Chico. So, ayaw mo pa pumasok sa loob? Ha? Ayaw mo pa pumasok sa loob? Andyan lang siya guys, nakaupo sa kahoy guys. Yan o. Hmm. Tingnan nyo guys, oh, ayaw pumasok sa loob ng bahay guys. Oh. Chico! Cho! Ayaw mo pa pumasok? Ayaw niya pa guys. Malamig kasi dito sa labas guys, mahangin. Hmm, tingnan nyo naman yung inaano niya guys. Hmm, sarap na sarap siya sa paghiga niya guys. Oh. Mm. Hmm, ang magnanay rin guys oh. Si Santol at saka si Avocado Lansones. Nasa lagaan, nasa labas din. Hmm. Pag lumabas kami ni Chico guys, lumalabas din yan sila. Hmm. Ayan, papasok na silang tatlo guys. Pasok na! Ayan. Hmm. Naglalaro pa yung magnanay guys oh. Hmm. Naglalaro pa ang magnanay guys.